Aries, sa jueteng sa umaga, number 5 at number 21, ang simpleng tulong na gagawin mo ay babalik bilang gantimpala. Tanghali, number 14 at number 9, may kaunting aberya pero malulutas agad sa tamang diskarte. Gabi, number 26 at number 12, isang pagkakataon ang biglang babukas, tandaan, huwag mawala ng loob, kahit maliit na hakbang ay patungo pa rin sa tagumpay. Taurus, sa jueteng sa umaga, number 8 at number 20, may kasamang sigla ang bawat pagsisimula mo ngayon. Tanghali, number 23 at number 2, ang tamang desisyon ay magbubunga ng maliit na panalo. Gabi, number 16 at number 30, may biyayang darating mula sa hindi inaasahang bagay, tandaan, ang pasensya at tiwala sa sarili ang iyong puhunan. Gemini, sa jueteng sa umaga, number 4 at number 18, bagong ideya ang magdadala ng dagdag na swerte. Tanghali, number 27 at number 6, may koneksyon sa tao na magdadala ng oportunidad. Gabi, number 11 at number 22, isang simpleng usapan ang magbubunga ng panibagong simula, tandaan, ang bukas na isipan ay tulay sa tagumpay. Cancer, sa jueteng sa umaga, number 7 at number 13, may hatid na saya mula sa malapit na tao. Tanghali, number 19 at number 24, ang pagiging mapagkumbaba ay may kasamang pabor. Gabi, number 3 at number 29, may biyaya sa simpleng pagkakaunawaan, tandaan, ang malasakit at kabaitan ay laging may gantimpala. Leo, sa jueteng sa umaga, number 9 at number 25, ang tapang mo ay magiging inspirasyon sa iba. Tanghali, number 12 at number 31, ang disiplina ay magdadala ng tamang resulta. Gabi, number 6 at number 17, may sorpresang magpapagaan ng iyong loob, tandaan, ang kumpiyansa ay sandata sa bawat laban. Virgo, sa jueteng sa umaga, number 10 at number 28, may kasamang tagumpay ang iyong sipag. Tanghali, number 15 at number 22, ang pagiging maingat ay magdadala ng dagdag na ginhawa. Gabi, number 8 at number 19, may hatid na kasayahan ang isang simpleng bagay, tandaan, ang tamang pagplano ang magbubukas ng swerte.
Libra, sa jueteng sa umaga, number 14 at number 5, may pag-asa sa iyong gagawing desisyon. Tanghali, number 20 at number 11, ang balanse ng isip at damdamin ay susi sa panalo. Gabi, number 7 at number 26, isang kaibigan ang magdadala ng magandang balita, tandaan, ang pagkakaisa ay pundasyon ng tagumpay. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number 2 at number 30, ang iyong lakas ng loob ay susi sa bagong pinto. Tanghali, number 13 at number 21, may hatid na panibagong pag-asa ang sipag mo. Gabi, number 9 at number 16, may kakaibang galak sa simpleng panalo, tandaan, ang tiyaga ay laging may kasamang bunga. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number 6 at number 24, bagong oportunidad ang babukas ngayon. Tanghali, number 18 at number 10, ang masayang pananaw ay magdadala ng dagdag na biyaya. Gabi, number 27 at number 4, may sorpresang hatid ang isang simpleng pagkilos, tandaan, ang pagiging positibo ay magnet ng swerte. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number 8 at number 19, may gantimpala sa iyong kasipagan. Tanghali, number 12 at number 25, ang pagsunod sa plano ay may dalang panalo. Gabi, number 3 at number 20, may kasamang biyaya ang pagtitiyaga, tandaan, ang disiplina ay daan sa pangmatagalang tagumpay. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number 1 at number 17, may hatid na bagong simula ang araw. Tanghali, number 22 at number 9, ang pagiging bukas sa tao ay magdadala ng swerte. Gabi, number 14 at number 28, may darating na tulong mula sa hindi inaasahan, tandaan, ang kabutihan ng loob ay laging may balik. Pisces, sa jueteng sa umaga, number 11 at number 23, may inspirasyon kang makukuha sa simpleng bagay. Tanghali, number 7 at number 15, ang malasakit sa iba ay magbubunga ng ligaya. Gabi, number 19 at number 30, isang pangarap ang unti-unti nang lumalapit, tandaan, ang pananampalataya ay sandigan ng lahat ng tagumpay.